Kaibigan, si Bunso. Mangunguha po kami ng nipa. Dirita na sa sahon. Yan. Ito po ay dulo ng sa fish pond na pala yan. Oo nga, eh, marami na yan. Marami pala. Yan. Ang nipa gagawing pawid, mga kaibigan. Mainit po dito ah. Andito po kami sa dulo ng fish pond. Ayan. Tapos banda doon dagat. Ngayon lang po ako nakarating dito. Ay, entire my whole life, mga friends ko. Ngayon lang po ako nakarating dito. Kahit nung bata pa ako, hindi ako nakarating dito eh. Diyan lang talaga ako sa bahay nila, sa tabi ng kalsada. Anong meron? Yung malalaki? Ay, masakit yan mga gat. Napunta na sa buhok mo. Tayo mga kaibigan kasi mainit doon. Yan. Tapos hahakutin yan dito. Tapos tanggalin yung ano, mga dahon bago ilagay sa sako. Sorry naman, hindi kita dyan matulungan. Diyos ko po, sa putik pa lang, aywan ko lang kung makaalis pa ako. Ay, grabe. Uy, Maribet Real. You're so real. Ayan, unang hakot. Meron ka na palang sariling ano eh. Nipa. Nakakatawa mga kaibigan. Sobrang masipag tong batang ito. Siya yung bunso sa family. Siya po talaga yung nandito sa probinsya. Siya na ang nagmamanage lahat. Yan, magpatanim ng palay. Meron silang isdaan. Lahat po yan. Alam na alam po niya. Gamay na gamay niya ang buhay dito sa probinsya. Yan ang mga nipa. Ito po yung ano, fish pond. Ito po yung parte niyang fish pond. Ngayon, tumubo na po yung nipa. Ayan. Pero puro po yan nipa. Mga mana pa nila sa lolo nila. Yung mga nandun. Puro po yan nipa ang dulo. Pero hindi na kami pupunta dun kasi may nipa naman pala dito na sa fish pond. Nakakatawa no mga kaibigan. Ayan po. Oh. Dito lang po kami. Oh, andun po yung bubong ng ano oh. Bubong ng kubo. Tapos yung kusina. Pero umikot po kami ng malayo. Maraming langgam? Doon sa kabilang side na yon.
Ang taba, ano? Nanipa.
Ay, no?
<laughs> Masakit yan. Pumasok na sa hita.
Sa aking leg.
Baka naman iba na yung makagat niyan, ha? <laughs> Ay, buhay. Saan tayo kukuha?
Tama na muna. Bukas na to doon.
Tama na.
Agoy, agoy. Umaga.
Sayang ano, sana nagpatulong ka na lang kay ano, sa mga tauhan nyo. Ayun.
Daming langgam. Hindi ko kaya.
Wow, naka-rubber shoes ka na ah. <laughs> Naka-medyas pa.
Aray, aray.
Ah, dito pumapasok ang tubig ng dagat. So, hindi rin makalabas ang mga isda dito, no?
Ay, ano.
Ay, Diyos ko, ang dami nga, oh. Ay, ipagpag mo muna. Hmm? Pagpag natin. Mm. Agay ko. Ginoo ko, ang dami nga. Lalaki pa. Ano nga ang tawag dito? Hantik.
Niyog. Nagsubuan na.
Hantik ba?
Antik.
Mm. Daming hantik. Ayan pa. Huwag lang tayo mahulog sa putik. Asus, ang hantik. Dami. Ayan, mga kaibagan. Ihampas-hampas muna natin para tanggal yung hantik. Ang lalaki. You're a sleeper, ah. Goy. Dito tayo, agay ko. Ang lalaki sana ng puno, no? Uy, ang daming ano, ah. Ting, ang dami palang nyug dito, oh.
Ay, wala na. Tumubo na. Hindi na
Ah.
Sindihan ko muna.
So, dyan na yan. Ayun pa, oh. May lahi pa, oh. Maraming nyug dito.
Ayan si Bunso. Ganyan mang taga si Bunso ng mga dahon. Yan, andun po yung kubo sa dulo. Andiyan po yung fish pond. Andito po uli yung dulo. Tapos mga kaibigan, dagat na yan dyan. Andyan banda dagat na mamaya. Ipakita ko sa inyo. Yan, putulin mo na yan. Nakamedyas ka na. Black.
Yan ang mura.
May black sack ka.
Mura lang yan.
Libre, no?
Yes. Pwede. Para makita ang mga tentasyon.
Ayan. Mga kaibigan. Dapat pag walang ginagawa ang mga tauhan, kahit man lang isang araw dito.
Ay, nako.
Ano gagawin dyan?
Pangtanim. Ito ang kuanin.
Marami ding mga ano, oh. Marami ding mga nyug dito, ah.
Kaya lang nga tumubo na.
Hindi kasi napupuntahan, oh. Ding! Ayan, oh, puro laay sa taas.
Ah.
Puro laay. Dapat pala pinaakyat mo dito.
Dito man.
Oh, may mga laay.
Sa susunod na.
Ipaakyat mo naman ulit dito. Yung dito lang, oh. Yan, oh.
Wala naman.
Meron din naman yung iba. Makakuha din siguro mga 100 dito. Baka higit pa. May laman yan. Yan mga kaibigan, gaganyanin pa yan. Tapos ilalagay pa sa sako yan.
Puro pala potek.
Ayan.
Potek.
Tapos wala pang puluhan yung itak. Uy, nako. Daming proseso ng pawid, no? Pag binili yan, yung isang sako, kunyari, magkano?
Dati 50 lang.
50 pesos.
Oo, ewan ko ngayon.
Siksik yun.
Mm.
Sana tumubo pa ng marami ang nipa mo dyan, oh. Para may sarili ka na talagang nipa. Walang ano, walang bunga ang nipa.
Meron.
Tapos yung bunga, pag nalaglag, yun na uli ang tutubo. Okay.
Di ba binabasong parang kaong?
Oo nga. Baka mga <laughs> nakarinig ng music. <laughs> Ay, buhay. Ala, bira. <laughs> Ah. Hirap ng buhay talaga dito sa Sibuyan Island. Eh, puro mano-mano ang buhay dito eh. Pag bumili ka naman, manipis. Ay, nako.
Sinipis ng bulbul.
<laughs> Uy, ang daming bunga pala ng nyug doon sa kabila, oh.
Saan?
Diyan, ayun, oh. Yung kulay dilaw. Yun, oh, punong-puno, hitik eh.
Dilaw saan?
Ayan, sa may ano. Ganda mga kaibigan. So, hanggang dito na lang po muna uli yung itong una nating video. Thank you so much po for watching. Bye!